Grabe ang ulan, oh. Hindi na kinaya nung ginawa kong ano, ah, gutter. Umaapaw na siya sa sobrang lakas. Yan, grabe dito. Bumabaha na guys, oh. Pero okay lang kasi napakalinis ng ano namin, sahig namin. Ayan. Yung mga balde na yan, may nakaabang ng mga takip yan pag napuno para hindi pamahayan ng lamok. Ganyan ang ginagawa ko guys. Ayan, punong-puno na siya. Sayang yung tubig, oh. Ayan, okay guys. Thank you for watching. Gra- grabe. Ayan guys, uh, ngayon ay September six. Napakalakas na naman ang ulan dito sa amin. Kaya marami na naman akong naipon na tubig. Ayan, mga nakagalon para hindi pamahayan ng lamok. Dahil may mga takip sila. Ayan guys, ayan. Sisave ko yan sa pag walang ulan. Pandilig ko sa mga halaman ko kasi napakarami kong halaman. Ayan oh. Lahat yan may takip para hindi pamahaya ng lamok. Ayan, ang dami oh. Apat na balde. Tapos itong ano naman, yung malaking drum naman, pag huminto ang ulan, mayroong takip na uh, nakaabang. Tatakpan ko yan pagkahinto ng ulan dahil puno na siya. Ito naman, may mga takip din yan. Kaya ang ginagawa ko guys, napakalinis ng ano namin oh. Outdoor cooking kasi ang ginagawa ko lagi. Pagka may ulan, sinasamantala kong uh, i-brush itong sahig dito para laging malinis. Walang lamok. Ayan, walang langaw. Kaya malinis lagi yung ano area namin. Marami akong tubig na sinisave. Ayan oh. Hile-hilera sila. Uh, hindi naman ako natakot mag-save niyan kasi may mga takip sila. Okay?